Janice, sandali.
Hindi ako nagpunta dito para bastusin mo.
Janice, sorry. Sorry, nabigla lang ako. Pasensya na. Sorry, hayaan mo ako magpaliwanag. Look, una ko nakilala si Cindy. Noon pa. Noon pa bago pa siya pumunta ng London. Nagkakilala kami. Pero ni minsan, kahit kailan, hindi ka niya nabanggit sa akin. Oo, pinag-uusapan namin yung tatay niya. Sinasabi niya na mas malapit siya sa tatay niya. Pero yun lang. Janice. Tapos nagkita kami ulit. Pagkatapos mo sabihin sa akin na nagbalikan na kayo ng asawa mo. Janice, maniwala ka sa akin, hindi ko talaga alam na anak mo siya. Wala. Hindi ko, hindi ko talaga alam.
Alex, alam kong hindi ka masamang tao. Hindi, hindi madali para sa akin na hingin sa'yo to. Dahil alam kong napapasaya mo ang anak ko. Alex, huwag na nating pahirapan pa ang sitwasyon natin. Layuan mo na si Cindy. Let her go. Makakaya mo ba na makasama ang anak ko na may tinatago kang lihim sa kanya? Alam mo na, na hindi niya pwedeng malaman na may nangyari sa atin. It will break her heart. Nakikiusap ako sa'yo, Alex. Kung mahalaga sa'yo si Cindy, layuan mo siya. Alex, please.
Alam ko, alam ko maayos na ang pamilya mo. Ayoko naman na ako pang sisira na, di ba?